keminang abu kado ini ada abu kado ah hmm yan jadi moi kita minum abu kado wih ini ke abu kado Hmm, danda naman yan. Oh, beautiful naman yung ada na yan. Beautiful ikaw. Eat, eat tayo, abukado. me abukado ni ada Eh, jadi marah abukado. Ini tiga abukado. Perat nang no ngila isi abu ada abukado ada. Oh. It it ada abukado. Hai, ah, Plankies mo siya, Plankies. Plankies. good afternoon. Good afternoon. Nirenda avocado. Mm. Dalawa pa lang so malambot naman yung avocado, Kajima. Malambot naman yung avocado. Dali lang naman nguyain ngipin tapos yung taas ng ngipin niya parang lalabas na kajimal kaya maganda to eh pakain sa kanya yung ano para may panggigigilan ba ah uy wala nang lamang uy nagigil pa <laughs> yan nagigil pa eh, oh. ay Give me food, Nino. Give. Give me food. Frankie's, Frankie's, Frankie's. Frankie's, Musilla. Mmm, Papi, yeah. In the name of the Father, the Son, the Spirit, I mean. <laughs> Oh, please, mommy, please, mommy, please, please. <laughs> I got me very good. Anh nắng mắt tôi nóng mắt tôi hmm mắt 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 Em Em, mắt em, mắt em, em, em Imi ya yeah, like that imi imi nih dutunah imi, imi. <laughs> yeah balik lagi turu aja mas ninyo give me food oh jadi tiga nesin ninyo doserta lo oh. ninyo give me food ada bi Uy, oh, give me food. Pagkama, dali. Give me food, sabi na oh, Give me food, ninyo. Give me food. Oh. Oh, give me food, ninyo. Mm. Give me food. Ada, ninyo. Uy. Titignan kagad niya si ninyo, nasa altar. Mm. mm Line Beautiful lắm ác ý Adeline mm. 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 Yeah. Mm. No, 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 wow. Christian niya, no? Ay, imin. ili, imis. Yan. Huwag dyan kayo. Ang ipit man niyang kinukuha mo, yung ipit eh. Ganun lang nga na po. Ganun mo, ano? Imin. O, ganun Imin. Ay, no, no, no. Bad bad, bad, bad. Yan, ha? Like that lang. Imin. Imin. Ay, very good. No, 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 no. Pitik yan, pitik, pitik yan. Amen. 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 No, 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 pitik, pitik Pitik, go, oh, pitik, go. Uh, oh, no, pitic, go. Oh, <laughs> oh, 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 ganun, hmm. oh, no, go, oh, piti. Ahari ka Papaluin niya yung ulo niya. Oh, oh, Ano? Oh, water, water, water. Water. Si Ada. What the

Ubus ubos na yung ano, ganyan lang yung kajima, kapag kumain. Kasi walang asukal itong kanya kajima Wala tong asukal. Sa akin, nilagyan ko ng ano ba yung asukal? Yung asukal bito na iskubado. Isku, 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 Ito walang asukal itong Ah. Oh, ah, oh, Jaymar. na, not It's nice. da, Rock, hold mo. No, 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 no. Hold mo, hold it. Ooh, it, Pero nung nare. Ooh, uy. Pero nung na. Mayroon siyang plato na dumidikit dito ka diwan. Sa susunod yun ang ano ko. Uy!

Papaula na naman siya. Mm. Yeah, open mo yan. dito na lang. Eh, tingin na, oh. Si Hyde. Hanggang dito na lang. Dito na na, oh. Oh, oh, oh. Mm-mm. Hanggang dito na lang. Oh, bye-bye oh, oh. uh -uh. na, oh, na, oh. Bye-bye na. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Ada. Mm hmm mm Hanggang dito na lang. Bye-bye, si Hyde. Si Hyde. Bye-bye. Bye-bye. Nag-like -bye. bye -bye. and share. Subscribe. Subscribe at pindot ang notification bell. Bye-bye. Bye-bye na kami na tayo Bye-bye. Bye-bye. Hi. -bye, pa bye yung usay. Siya. Ay. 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 Plankies mo na sila. Plankis. Wow. Very good. Clap your hands. Clap your hands. Yay. Yeah, Hanggang dito na lang. Uh, noon. Hindi ka tulog-tulog lang siya. Ngayon kausap ko na, kalaro ko pa. Ay, <laughs> yan, gajima na. Kadal-dal-dal-dal pa naman yan. Ayan. Inom vitamin. Ada. Ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah. Oh. Ah, la, la, la. La, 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 la. O, oh, tulog, tulog, tulog. Ah, ah, ah. Ay, ay, oh, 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 oh. Uy, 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 inom, inom pa. Isa-isa pa. pizza pa lupa oh oh uh oh. <laughs> pa ng ah. habol habol ng water habol hmm. tubig yang Ay, naubo? Naubo, Ada? Oh. Ay. No na yan, no na. No, no. Enough na yan. Bulaga! Bulaga! Na. Bulaga! Oh, magsasara kami ng blind. Mag-blind. Tika, tika lang, tika lang. Oh, tika lang kamay. Tika lang kamay.

La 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 It doesn't la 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 I am a...